Ito guys, yung alaga namin ano guys, aso. Nanganak na siya. May lima siyang anak. Ayan, gaganda pa rin mga kulay. Kanina lang siya nanganak, mga 2:00 ng hapon ata. Ang ganda ng mga kulay oh. Kaya pala hindi siya makano. Kaya pala hindi na siya tawag nito, hindi siya mapakali. Nagkaon na eh?
Kalaki. Basta bagong anak yan sila din, sila naglabas din.
Oo nga.
Hindi sila na.
Lumabas ito after mga 1 month ata. Nagtataka siya ba't ano, ba't binibidyohan yung mga anak niya.
Hindi siya napangidi, padili siya mga ito.
Isa lang yung itim tapos may gray, tapos dalawang brown. No?